Sa tingin ko po, karamihan, hindi man lahat na kongresista, na congressman, ay iniisip ang kanilang or ginagamit ang kanilang tamang pag-iisip sa mga nangyayari ngayon. Mm. Ito yung pinakamasaklap. Isa to sa pinakamasaklap. Pero bago yan, um, ang isang kongresista na si um, Migs Nograles ay hindi rin po pumirma sa impeachment laban nga kay Sara Duterte. Hmm. Yun, ginagamit. Kasi kandidato sa uh, Davao uli. Nga naman, gamitan talaga ito minsan ng utak eh. Hindi puro dada. Ang nangyari kasi kay Sara Duterte, huling-huli nyo na po na-realize na yung dada nyo ay hindi na, hindi na talaga uobra sa mga kababayan <laughs> natin. Inisip nyo kasi na ang mga kababayan natin madadala pa sa mga paawa at sa mga bulalas nyo. Doon ata nagkamali etong si Sara Duterte. Yan ba ay uh, nagugustuhan ng kanyang amang si Digong? Sa tingin ko hindi. Hmm. Ito ang pinakamasaklap. Duterte laglag na sa Mindanao. Out of sixty-one congressmen, thirty-nine ang pumirma at suportado nga ang impeachment laban kay Sara Duterte. Masaklap yan. Baka kasi yung ibang or among the sixty-one congressmen, wala doon eh, 'di ba? Sa last session nga <laughs> nitong mga kongresista. Pero sa tingin ko talaga majority na, ang laki ng diferensya na. Masaklap. Ano kaya ang reaksyon ng mga Duterte sa puntong ito? Pero sa tingin ko, hindi ito katanggap-tanggap para sa kanila. Dahil ipinagyayabang pa rin ng mga yan na solid pa rin, solid Duterte pa rin ang buong Mindanao. <laughs> 'Di ba? Ito daw na thirty-nine uh, impeachment votes ay binubuo ng sixty-four percent ng sixty-one House members, mahigit sa kalahati mula sa Mindanao. Bukod dito, mayroong dalawang party list representative mula sa rehiyon. Ito ay ang Trade Union Congress of the Philippines at yun nga, yung Representative uh, Mendoza, Raymond Mendoza, asawa ni Cotabato Mendoza at Association of Philippine Electric Cooperative, uh, Representative Sergio Dagooc, kung sino man sila. Anyway, hmm, yon. Yung dalawang yon ay kasama doon sa thirty-nine na pumirma rin. Kaya ayan, nabuo ang two hundred fifteen, humigit kumulang ito sa seventy percent ng three hundred six na miyembro ng Kamara na sana ay thirty-three something percent lang ang kailangan para maisulong nga itong impeachment complaint. Hmm. Yan yung sinasabi na majority pa rin talaga ng mga kababayan natin ay pabor sa impeachment complaint. At yung one million something na pumunta dyan sa, sa Luneta or sa Quirino Grandstand, they are just number. Number lang yon, pero walang power. Masaklap.